Laging masakit yung likod ko.
Laging masakit ang likod mo.
Mm, tapos matagal na 'to sir.
Kailan nagsimula? Matagal na. Wala kayong mga opera before? Wala kayong mga disgrasya before?
Ano lang
Ano lang?
oh, ano pala ako no'n, eh, mga katorse anyos nadulas ako.
Okay lang. Wala yun, hindi.
Pero mula noon laging masakit na yung
Sigurado ka? Kasi ang tagal na nun. Kung mula noon,
Oo, hindi naman sa masakit na lagi, yung ibig sabihin 'pag nahiga ka parang may
hindi ako sa nagdududa, sir. Ah. Ang sa akin lang, yung clarification na kung talaga, kasi tinitrace natin kung saan ang gagaling.
Mm.
I mean, hindi yung duda na tanong. Para, kumbaga, mai-depend mo na, ay hindi, yun talaga eh. Yun talaga yung pinagmumulan eh. Kung hindi naman, siyempre, doon na papasok, ako na yung assessment na to, part ng assessment eh. Ngayon, kaila, sa tingin mo, gaano kasakit yung balakang mo? Sabi mo, palaging masakit.
Ano ko no'n, eh
ten yung pinakamasakit, tansya mo lang. ten yung pinakamasakit ah.
eh, siguro mga ano lang, mga four, three ganyan.
Ay, hindi naman masakit.
Hindi masyadong ano, hindi naman sobra kasi natitiis ko, eh.
Okay. Ay, hindi maganda. Mas madali lang. Okay.
Kaya lang mas gusto kong mawala na kasi ngayon parang minsan masakit talaga.
Minsan talaga masakit.
Mm.
Ano yung nagdudulot, para, kumbaga, ano yung ginawa mo para sumakit ng talaga?
'Pag matagal akong naglalakad, nakatayo.
Wala kang buhat-buhat kahit normal walk lang?
Mm, kasi ano ano 'to, eh ah, matagal akong naging driver, yung dose oras nakaupo lagi, pagbababa ko masakit.
Mm. Ah, okay. Gets ko na. Gets ko na. Usog ka rito. Yun lang naman eh. Kailangan naman natin.
Saka yung parang nagkaroon ako dati ng frozen sa ano,
Tanggalin ko to, sir, ah. Baka malimutan natin. Sige.
Pero nawala din, pero ngayon parang bumabalik.
Bumabalik. Tignan ko nga. Sa mga tanungan natin yung mga ganyan, ako na nag-i-estimate, ini-estimate ko na kung anong naging possible na dahilan. Ayun. Eh sa mga driving kasi, ako driver din ako eh. Eh mas bata ako sa inyo.
Hmm.
Binabalakang din ako.
Oh, yun tama.
Alam mo yung, eh ako truck din ako dati. Pagbababa ka sa truck tapos, ay, tapos pagigising ka sa umaga.
Mm, yan masakit lalo sa umaga.
Para ang, hindi mo alam ha, na kala mo binugbog yung balakang mo. Wala naman, inisip mo, wala naman akong ginawa, hindi naman ako nagbuhat ah. Pero yung maghapon nating tagtag sa truck, nakaka-epekto yun. Tapos, syempre, may partner kayo. Ako may partner. Wala kang maalalang ginawa eh. Pero syempre, may partner tayo. Baka nag-intercourse kayo. Pagkagising nyo sa umaga, ah, hindi nyo alam na puwersa yun doon. Pero that is normal kasi sa may mga partner. Pero hindi nyo lang nalalaman na doon din pala ang cause. Okay? Basta ang mahalaga, walang opera. Okay, relax. Wait lang. Tayo ka, bossing. Pag ganito. Sige, huwag patagilid. Yeah.
Relax na. Kabilang side. Ngayon, sir, ano ba yung routine mo ngayon? Nag-work ka pa ba ngayon? Nagda-drive ka pa ba ngayon? Ano ba yung pinagkakabala natin ngayon?
Bahay na lang po.
Bahay na lang. Ay. Mm, yan. Tihaya. Relax lang. Ano yan? Nakabuko na yan. Patanggal mo kaya. Ano yan, sir? Mamaya dadapa kayo eh. Para hindi maipit. Yan. Padapain ko kayo mamaya. Yung kasunod nito, dapa na to eh. Sige, dapa ka, bossing. Okay. Relax. Relax lang. Inhale. Exhale. Yan lang po muna. Tandaan niya. Okay, upo.
Yeah.
Sa vertigo na po.
Oo nga, vertigo nga pala.
May
May vertigo ka rin eh.
Mm.
<laughs> Dapat ito muna yung ano mo. Sinabi mo.
Nakalimutan ko.
Sakto. May vertigo rin pala kayo. Yung, yung back pain nyo, mild lang eh. Kasi pag ganun-ganon eh. Pero pag vertigo, pag sumumpong yan, buong buhay mo apektado.
Tagal na itong vertigo ko eh.
Oh, ba't hindi itong nireport mo sa akin? Ah, ito pala yung mas matagal.
Nakalimutan ko.
Hindi, yung back pain mo, base sa assessment ko sa'yo. Pag ganun-ganon lang eh. May minsan ko kayang-kaya, minsan may masakit. Tsaka bearable mo pa. Itong vertigo, matagal na pala. Nakalimutan mo. Pero yan ang kasunod niyan. Pekto sa tenga, massage sa ulo. Na-traction na rin siya eh. Yan naman yung kasunod niyan. Tapos, ito na lang yung pinakapanghuli niyan, massage sa ulo. Tapos, sambunot. Yan. Hmm. Hmm. Tapos sir, pag nagpa-treat kayo ng vertigo, lahat kayo, iwasan nyo munang yung magpuyat within one to two weeks. Kung hanggat maaari, kung makakatulog kayo ng medyo mahaba-haba, o sabihin na natin may anxi-, may insomnia pa kayo, kung makakadaya ng tulog sa tanghali, bumawi kayo. Sabihin natin hirap kayo matulog sa ano, gabi. Kasi para, siyempre, iba-iba naman tayo ng pinagdadaanan eh. Baka may iniisip kayo. Kung makakadaya ng tulog sa tanghali, tumulog kayo, bumawi kayo sa mga puyat na ginagawa nyo. Kahit mga one to two weeks lang. Okay? Wala nang ibang makakapag-retrigger sa mga hilo-hilo natin or lula-lula natin. Puyat lang yung mga vertigo na yan. Ulit. Okay. Magbiling-biling ka ngayon dyan. Tignan mo. Alam mo naman yung kung paano pakiramdam eh. Eh, yung gano'n, no? Yung ganito, kasama katawan. Para malaman mo talaga yung... Mm. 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 Biglang upo. Mm. Ha?
Okay siya.
Okay? Bossing, dito naman tayo sa balakang. Mga vertigo nyo, kaya ko yan. Maniwala kayo sa akin. Kahit gaano kayo kasibir, kaya natin yan. Tayo ka, bossing. Sa balakang naman, harap ka sa akin. Kailangan matutunan nyo to eh. Oh. Parang... Yan, lakas mo konti. One. Kabila. Two. Okay? O, upo ka. Tapos, haplos ng pau. Pag hindi kayo marunong maghaplos, kung hindi kayo marunong maghilot, ganito lang oh. Para nyo lang siyang rarambulin. Ganyan, pwede na yan. Kung di mang- marunong maghilot, syempre, kung marunong naman kayo, syempre, may timing yan. Gaganyan-ganyan yun. Pero kung di kayo marunong maghilot, okay lang, rumble-rumblein nyo pansamantala. Hmm. Thank you so much. Huwag lang maligo today, ha?